Okay, share ko naman sa inyo ang isa sa mga paraan ng pagbawas sa itaas. Gamit lang ang gunting at saka suklay, mga kabarbers. Napakaganda ng technique na to, mga kabarbers, lalo na pag mabilisan. So napakasimple lang ng technique na to, mga kabarbers. Ang gawin lang natin is ibuka lang natin yung gunting tapos ipasok natin yung blade sa ibaba. Pero take note, mga kabarbers, ay pag gagamit tayo ng ganitong technique, so i-sure natin yung dulo ng gunting is hindi masyadong matalas, mga kabarbers. Yung medyo mapurol yung dulo para maiwasan natin masugat yung ating client. At saka tatandaan mo lang dito kung gaano kataas yung binawas mo sa unang layer. Same lang din sa mga bawat layer ng buhok niya, mga kabarbers. Tapos next step, mga kabarbers, pag nagbawas na tayo dito sa may gitna, so gawin natin sukatan yung una nating binawas para pantay talaga sa itaas. Tapos tuloy lang natin simula sa itaas papunta sa kanyang bangs. So tandaan mo lang yung una mong binawas, mga kabarbers, makikita mo naman eh kung saan ka nagbawas. So ayan, oh, makikita mo kung saan ka nagbawas. So may sukatan ka, hindi ka mawawala. Napakasimple lang ng technique nito, madaling matutunan, lalo na sa mga baguhan nating mga barbero dyan. Maganda ang technique na to, mga kabarbers, lalo na pag mabilisan. Based kasi sa aking experience, kung mabilisan, mas maganda itong ganitong technique kaysa yung sa ipit gamit ng kamay. Medyo matagal kasi yung kamay, mga kabarbers. Ito napakabilis. So yun, maraming salamat sa panonood. Ingat po.